Namahagi ng relief goods si Maguindanao del Norte with Cotabato City Congresswoman Bai Dimple Mastura sa mga pamilyang naapektuhan ng sunog sa Barangay Rosary Heights four, Cotabato City. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Jen Garcia.
Agad na nagpaabot ng paunang tulong si Maguindanao del Norte with Cotabato City Congresswoman Bai Dimple Mastura sa mga pamilyang naapektuhan ng sunog sa Barangay Rosary Heights four, Cotabato City. Kabilang sa ipinamahaging tulong ang mga food packs at ilan pang pangunahing pangangailangan para sa mga nasunugan. Ayon kay Congresswoman Bai Dimple, batid niya ang bigat at hirap ng mawala ng tahanan, kaya't layunin niyang maipadama ang malasakit at pag-asa sa kanyang mga kababayang nasalanta. Ipinahayag din ng kongresista na sa bawat pagsubok na kinakaharap ng mga mamamayan, naroon ang kanyang puso para tumulong at maglingkod, lalo na sa mga panahong higit na kailangan ng suporta at pagkalinga. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.